Saglit lang po!
Ika-23 linggo na tayo sa karaniwang panahon. Sa unang pagbasa mula sa propetang Isaías, nasabi niya anong senyales na dumating na ang Panginoon para magligtas. Alam niyo, ang mga bingi makakarinig, ang mga bulag makakakita, ang hindi makapagsalita, makapagsalita, ang mga pingkaw makakatalon. Pero kasama po ng kalikasan, ang mga disyerto magkakaroon ng tubig, magkakaroon ng ilog. O punta tayo sa Ebanghelyo. Anong sabi sa atin ni San Marco? Aba, si Jesucristo nakapagpagaling ng bingi at di makapagsalita. Dumating na ang Panginoon. Sa buhay niyo po, sa ating buhay, bukas ba ang ating tenga? Nagsasalita ba tayo? Rinig ba natin ang tawag ng Diyos? Ng kalikasan? Tawag ng mga mahihirap? Nakapagsasalita ba tayo ng makatotohanan sa ating lipunan? Baka tayo din ay bingi. Baka tayo din po ay hindi makapagsalita. Kailangan natin ng Diyos, di ba?